Okay, magandang umaga sa inyo mga ka-adventure and welcome back sa ating YouTube channel. Paglabanin na ho natin to, huwag na patagalin. Eto, tingnan na natin. Isang tigre, tapos isang tigreng dilaw. Isang tigreng ito, tigreng itim. Itim, maitim-itim. Ayan. Tigre, maitim-itim. Ito yung isa. Yan, tigre, madilaw-dilaw din. Medyo malabo. O, yan. Yan, game na natin. Huwag na natin patagalin. Game na natin to. Parehas sila ng galamay, parehas ng katawan. Kaya, mamili na ho kayo. Ito sa tigreng itim, tigreng madilaw-dilaw. O, yan. Game na. Game na natin to. Okay. Ayun. Yun. Ang ganda ng laban. Oh. Oh, ang ganda ng laban nila. Wala talagang ayawan, oh. Ang galing ng magsumakmal nung dilaw. Oh. Oh, yun oh. Oh, yun oh. Oh, yun. Oh, yun. Ang galing. Ayun, parehas kuluntoy. Grabing mga katis yan. Ganda ng laban. Ano ba naman yan? Di natin akalain ganun yung mga laban nito. Mahina na. Ay, patay na tong isa. Oh, patay na oh. Wala na. Ito, wala na din. Oh, wala na din. Parehas, tabla sila. Ang gagaling lumaro eh. Ang tatapang pa. Grabe naman maglaro tong dalawa. Saglit lang. Oh, pare sila patay oh. Oh. Oh, ang gandang maglaban itong dalawa. Wala nang rematch to. Patay na. O, paano? Second fight tayo. Last. Second fight tayo.
Okay, ito na yung second fight. Kunin na natin sila. Ito, nuwebe G's ang labanan nito ha. Ayan, tigre, medyo dilaw. Ayan. Tigreng medyo dilaw. Ito naman, tigre pa din. Pero medyo puti naman siya. Hmm, ayan, medyo puti naman, tigre. Oh, Ayan silang dalawa. Ito yung G's, ito yung nuwebe. Ayan. O, paano? Game na natin. Game na natin patagalin.
Nabuhay ka mag-isa habang buhay ako sa tabi mo, hindi ako aalis.
Harapin lang natin para maganda yung laban.
Huwag mo lang ako daanan sa pambola mo, babay nakapasok na ako.
Lilikot. Game. Hmm, wala nang gumagalaw sa kanila. Hmm. Ayun na. Tumakbo na yung dilaw. Tumakbo yung G's. Nagulat lang. Bumalik. Ayun, nambilot. Ayun. Ayun. Yun. Tumakbo tapos bumalik. Tatapang. Grabe, tingnan natin kung may second buckle pa. Oh, meron pa. Yun, tumakbo ulit. Tumakbo ulit yung tigring medyo maputi-puti. Kala ko talo na yung tigring dilaw. Sige, isa pa. Ayun, wala na. Finish na. Ay, hindi pa. Nakawala pa rin. Lumalaban pa rin hanggang sa huli. Oh, yun. Wala na. Ang galing nitong ano. Tigring dilaw. Hmm? Medyo nakuluntoy. Ito na yung isa. Hihingalo na. Hmm. Tingnan natin. Isang bilang. Tingnan natin. Isang laglag na para dito sa tigring maputi-puti. Tingnan natin kung meron pang may bubuga. Nalikuran na kasi itong tigring puti. Kaya tingnan natin kung maglalaro pa.
Ayan. Stroke na rin ata tong isa. Tingnan natin. Stroke na nga. Hmm?
Palmolive Expertise
Tingnan natin kung
Skincare. Making hair
magsasakmalan pa ba to. Parehas na stroke.
Palmolive Expertise. Sabi ni Doc, ang health ng buong katawan.
Ayan.
Simula sa tiyan.
Ayan. Hmm, nananapot.
Tiyan, kumpletong Nutri-Chan. Pag healthy ang tiyan,
Ayan.
Grow na! Oh, pang singing contest mo.
Ayun, kinagat na.
Buti, ang bagong Surf with Active Clean.
Ala na. Tapang talaga nitong tigring dilaw.
Singgaling ng mamahalin.
Oh, talo yung tigring puti ha. Kitang-kita na. Ganda ng mga laban. Sana nagustuhan nyo. Ano, hanggang dito na lang yung video natin. Sana nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo, mag-like, subscribe, at pindutin nyo na rin ho yung notification bell para updated kayo lagi sa ating mga videos. Thank you.